Gipang-ango-ango gyud mo. Oust Duterte, no to Duterte's dictatorship and dynasty. <laughs> Bayot, kinsa may presidente karon sa Pilipinas, nganong i-oust man ninyo si Duterte? <laughs> Ibang level ang kabaliwan, my God. Kang kinsa nga administrasyon ang merong anomalya ngayon sa ghost flood control projects and corruptions? Marcos Junior administration. Sino ang presidente? Marcos Junior Bakit Duterte? Ah, mga tala. Buang-buang. Anong panawagan yan? For sure, sa September twenty-one, yan ang dadalhin ninyo. Yan ang isisigaw ninyo. Sa September twenty-one, sa Luneta at sa EDSA, yan yung isisigaw ninyo. No to Duterte's dictatorship and dynasty. Impeach Sara now. For sure, yan ang isisigaw ninyo. Diyos ko po, grabe. Grabe, Jude. Huy! Ginoo ko. My God. <laughs> Ibang level ang kabaliwan. Hindi na yan normal na pag-iisip ng mga tao. Anyway, komunista naman kayo, N P A naman kayo, of course, galit talaga kayo sa mga Duterte. Ayaw nyo sa mga Duterte kasi pag nakaupo si Inday Sara Duterte sa twenty twenty-eight, lahat kayo mawawala. <laughs> Pag naging presidente si Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-eight, kayong mga N P A, kayong mga komunista, kayong mga leftist, sure ako, mawawala kayo. <laughs> Mawawala kayo sa mapa ng Pilipinas kasi uubusin talaga kayo. <laughs> Hindi na kayo maghari-harian soon.